ninety-eighth birthday ngayon ng aking Mami Caring, my most beloved Mami Caring. So surprise natin siya. Itong bulaklak na to, saka yung cake. Kaya ako naka-suit ay dahil after this, tatakbo ako sa Senate para sa budget hearing. Pero makakahabol pa naman ako. It's only ten. Hopefully by twelve nandun ako sa Senate. Let's go. Ayan o. Mami ko, nung panahon, daddy ko, and ito sila magkakapatid. Ito yung lola ko, mami ko, uncle, auntie, auntie, auntie. Dalawa na lang ang buhay sa kanila. Yung panganay at yung bunso. Si Erwin yun ah. Bakit wala akong picture dito? Ah, meron naman. Ito. Ito ako. <laughs> Talaga naman si Mami. Favoritism talaga. Oh. Si Erwin meron. Minda, sabi mo dapat may picture ako dyan ah. Ba't si Erwin lang? Oh. Oh, si Ate Tucci nandito rin pala. Oh, si Ate Tucci. Mami!
Oy!
Ay, happy birthday, Mami!
Raffy!
Oh, yan, sige.
My goodness gracious!
Mami, oh.
Oh, birthday ni Raffy.
Hawakan mo itong roses ko sa'yo, Mami.
Oh, praise the Lord.
Una, bless. Bless, Mami.
Oh, bless.
Mm.
Mabuti pa si Raffy.
Ayan.
First ano yun?
Oh, ayan.
First visitor.
Oo, kasi mamaya may hearing ako sa Senate.
Oh. Ay, oh, hindi ka na maka...
Mami, happy, happy birthday.
Happy birthday.
Oh, kilala mo pa ako? Ah, sino ako, Mami?
Lakas na eh.
Ayun! Yeah! Pa eh.
Alam pa niya.
Minsan sabi niya si Erwin. Oh. Eh, maiyak na sana ako niya, Mami.
Adele.
Ah, anyway.
Ayaw.
So, Mami, happy birthday.
Ah.
She's ninety-eight years old.
Thank you.
Si Ate Tucci galing pa ng abroad. Oh.
Hi. <laughs> Hello, Mami.
Palaging tuwing birthday ni Mami na dito si Ate Tucci. Bumibiyahe pa from Las Vegas, Nevada, U S A. Bibiyahe siya para pumunta lang mag-attend sa birthday ni Mami. So, Mami, saan tayo maghanda? May nakita ko may mga silya na dyan. May mga bisita ka. Ang bisita kasi ng mami ko, pare, madre.
Madre.
Itong favorite, actually ano to, uh, E A to ni Mami, hindi ito kasambay, E A.
Lakas
Executive Assistant, ang ranggo niya. Mahal na mahal to ng mami ko, parang kinakapatid na namin to. Caregiver siya. Ilang beses sa isang araw magdasal si Mami? Okay.
Sa umaga po, magising siya.
Anong oras?
Mga alas kwatro ng umaga.
Four, dasal. Sunod,
Matutulog siya ulit po, kuya. Magigising siya ng mga nine o'clock, tapos ng umaga, tapos magmemeryenda, tapos magdadasal na.
nine o'clock, dasal na naman.
Tanghalian, tapos ma- magdadasal na naman
Dasal.
Dasal naman tanghali.
siya.
Okay.
Tapos sa alas tres, yun na yung rosary namin lahat.
Three o'clock prayer.
three o'clock, dasal. Apat. Ano pa?
Bago siya matulog, dasal na naman ulit.
Ano oras matutulog?
Alas siyete.
Alas siyete, dasal.
Five times a day. Walang mintis, ganon. Kaya binigyan ng mahabang buhay ni Lord.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Pero Ate Tucci, bakit si Erwin na nandoon? Papakita ko sa'yo.
Ay!
Nakita mo na ba ito, Ate Tucci? Ito, lapit ko ito.
Hindi pa! Hindi pa!
Oh, paano?
Ay!
Bakit tayo wala dyan?
Ay, masyado naman.
Oh.
Ay, nako! Kailangan magbigay tayo.
Pero, pero, pero at least, eh, dito ka naman.
Andiyan tayo. <laughs>
Ah. Ayan.
I praise God.
Ano ang birthday wish mo, Mami?
Alahas.
Alahas! Alahas! Of course, alahas! Sige, anong klaseng alahas?
Wala.
Ha?
Hindi ganito.
Ano? Oh. Si Erwin siguro nagbigay nito. Hindi ako nagbigay nito. Iba yung binigay ko noon. Alahas, okay. Tingnan ko, walang alahas si mami ko. Malala ko, sinabi ko na sa inyo, noong panahon pa, di ba, Tito Chi, nasa grade school pa ako, si mami palagi nagsasanla ng alahas dahil marami kami.
Mm-hmm.
Siyempre, hindi kayang suportahan para may pambili sa mga pangangailangan namin, tuition and all. Delayed magpadala ng support yung daddy ko dahil yung daddy ko palaging kung saan-saan at medyo pilyo ng konti. So yung lola ko sumusuporta sa amin. Pag kulang yon, sasanla ng alahas si mami. And then there were times maalala ko, lalapit kay mami yung mga sundalo ni daddy kasi my dad was an officer, uh, provincial commander siya at that time sa Zamboanga City. Maalala ko, may lalapit sa kanya. Sabihin, "Ma'am, wala kaming pambili ng bigas. Ma'am, wala kaming pambili ng gatas." Magsasanla si mami para meron pambigay doon sa asawa ng sundalo na nangailangan na kasama ng daddy ko sa operation. Ganun yung mami ko. Kakainin na lang namin, susubo na lang namin, pamimigay niya doon sa mga asawa ng sundalo na maraming anak. Kuminsan, pag may mga ulam kami, bigay doon sa kapitbahay. Bigas, bigay. Pag ubos na, sanla. So, mami, alahas. Anong klaseng alahas? Porselas, singsing, kwintas, earrings ba?
Earrings.
Anklet.
Ah! Hindi na nag-aangklet si Mami.
<laughs> Hindi, joke lang.
Never ko nakita ng anklet yan.
Ano, mami? Ano gusto mo? twenty-four K, eighteen K, fourteen K,
Eight, ten. Oo, twenty-four.
eighteen, fourteen K.
Ayan, ang fourteen. Masyadong mababa.
Medyo madaling maano yun, madaling magkupas yun.
Oh.
Adili.
Kita mo si mami, mababaw lang. O fourteen lang, ayaw mo ng twenty-four.
Yun ang pinaka...
Mahal yan.
Mahal daw. Pag fourteen, mura lang yun. Mura lang pagmamahal ko sa'yo. Pag twenty-four, mahal, mahal ang pagmamahal ko sa'yo. O, di ba? twenty-four na lang.
Praise the Lord.
O, di ba? Kathy, ha, na-record mo. Kasama ko yung E A ko. So, tanda mo yon.
Yes, sir.
Bibili tayo ng twenty-four K. Sabi mo kay Jocelyn na para bumili ng twenty-four K na. At ito siya maganda. Kwintas, bracelet.
Earrings ang gusto niya palagi. Earrings and ring.
Eh, kung, ter kung terno, mami, okay sa'yo, terno.
Terno man kung terno, earring pati singsing.
Earring, sing-sing. Eh, kwintas.
Okay na rin yun.
Mahal na yun.
<laughs> Mahal na yun.
Tingnan mo si mami ko, talagang ganun siya ever since, hindi talaga siya nagre-request sa amin.
Tinipid na si Mami.
Hindi niya kami niubliga, never ever. Eh baka naman wala ka ng pera, baka kapos ka na. Ganon yung mami ko. Hindi siya yung bang, hoy, halika rito, bilhan mo ko ng ganito. Never. Bira nga lang ako magregalo sa kanya once a year. Parang siya pa ang tumatanggi. Basta't ako nang bahala, mami. Okay? So, mami, sino ang pinakamamahal mong anak? Sandali, ayusin ko muna ang tenga ko. Sinong mahal mong anak, mami? Alam ko sa babae ang favorite. Ayan, oh. Ayan yung favorite. Ayan. At meron pa yung bunso. Dalawa lang sila, nag-aaway-away yan. Si Ate Tucci at saka si Edel. Si Ate Tucci, siya yung favorite ng daddy ko. Nung buhay pa ng daddy ko, siya talagang favorite. Siya pinag-aral ng piano. Lahat ng luho binigay sa kanya, sa ate ko. Pinag-aral ng engineering sa U S T. Saka yung bunso. Now, balik tayo sa usaping ah, magkakapatid na lalaki. Sino, mami, bulong mo? Oh, may dala akong, may dala akong rosas.
Sino daw ang favorite, Mami?
Bibili pa ako ng alahas. May dala akong cake. O, at akong nauna.
Oh, me.
Sinong favorite son?
Ikaw.
Pero pagdating ni Erwin, si Erwin, <laughs> si Winong, pag tanungin naman ni ng mga ibang kapatid, si Mon, gano'n.
Si Kuya Boy din.
Anyway, gano'n. Si Mami, ano to, eh, mahal niya kami lahat actually, pero more on kay Erwin siya. Okay naman kami doon. Eh, siyempre, karapatan din naman ni Mami kung sino yung malapit sa kanya. Ang pagkakaalam ko, kaya love na love niya si Erwin, bukod sa the fact na kamukha siya ng daddy ko. Ako, kamukha ko ng lolo ko, yung Teshiba, kaya nung nabubuhay pang lola ko, love na love din ako ng lola ko, akong pinaka-love. Ngayon, kamukha ni Erwin yung daddy ko. On top of that, si Erwin, walang mintis yan na dumadalo kay mami. At pinakamalakas magbigay, magregalo. Di ba, mami? Oh, ako, medya-medya.
Hindi.
Hindi.
I, I don't think so. Eh, ikaw, pinapadala mo.
Oh, hindi. Gano'n niya. Ako naman, uh, palagi ko pinapadala si mami ng mga gulay, isda, konti sa karne, kasi with her age and health, and then mga bigas. Yan.
Bigas, yeah.
Tapos, konting pera.
First cut pa na ano yun.
Ayun. May mga bag si mami rito, oh. Oh. Louis Vuitton, Hermes, Prada. Hindi, joke, walang tatak. Siyempre si mami. Ayaw niya mga pag mga bag walang tatak. Inoopera siya namin. Ayoko. Sabi niya, anong gagawin ko? Magbabag ako na may tatak. Hindi ko naman kailangan yan. Basta bigyan niyo lang ako ng bag na simple. Kita niyo naman kung gaano karelyoso si mami. Meron dyan. Yan. Sa uluhan niya, mga anghel. Pag bangon niya, andyan ang bubungad sa kanya. <laughs> Ayan. Meron pa, meron pa. Ano kayo? Ano kayo?
Come here, come here. Tingnan mo dito naman. Ayan. Sige, pakita. Dito naman. Ito yung little chapel namin. Ayan. Alam mo, kapag uh, may problema ako or gusto ko lang ma-relax ang mind ko, dito po ako pupunta, nagme-meditate po ako. And sometimes I don't have to pray. I just sit here and kiniklear ko lang yung mind ko of all the stresses and problems in life. Paglabas ko, ang sarap ng pakiramdam ko, magaan ang pakiramdam ko. Of course, by coming here, automatic na yung giving respect kay Lord, kay Mama Mary. Nagpapasalamat ako palagi. I never end thanking the Lord and of course, si Mama Mary sa kanilang mga tulong sa akin. I always ask for guidance. Yan po yung sikreto ko. Palagi po ako nagpapasalamat. Hindi po ako yung tipong araw-araw hingi ng hingi. Kahit na may problema po ako, nagpapasalamat ako. How? This is what I do. Ang sinasabi ko po, kapag may problema ako, salamat po, binigyan niyo ako ng problemang ito. Alam ko naman po na hindi niyo ako bibigyan ng problema na hindi ko kaya. Ito po isang pagsubok. Kung ikukumpara po sa problema ng iba, napakagaan po ng problema ko, kaya salamat po sa problemang ito. That's how I pray. I don't say na, Lord, paano itong problema to? Tulungan mo ako. I don't do that. Siyempre, alam na ni Lord yan. Supreme being nga eh. You don't even have to tell the Lord because He knows how to solve your problem. He knows that you have a problem. Alam niya yun. The best is pasalamat ka, matutuwa pa siya. Oh. Ayan, of course, the Holy Spirit, Jesus. And then lahat yan si Mama Mary na. Mama Mary of different countries. Mama Mary of Germany, uh, Ethiopia, uh, Thailand, Spain, Egypt, Peru, Mama Mary of Peru. Lahat, iba't ibang bansa represented dito. Mama Mary of Canada, Austria, daming mga rosary. Kami ni Jocelyn, every now and then, nag-rosary kami. Pag medyo napigtas na yung rosary namin, kuha kami rito. Pero some of these rosaries ay donated din namin. Pag pupunta kami ibang bansa, bumibili kami, binibigay din namin sa kanya to. Lord, thank you po sa lahat ng mga biyayang binigay niyo po sa amin. At uh, hindi po sapat ang pagpapasalamat kong ito. No words can describe how happy I am and how grateful I am for all the things that you've been giving us, my family and uh, my sisters and my brothers and all of us. All I can say is thank you, and I'll always thank you.
Forever. Thank you so much. Wala po akong hilingin sa inyo tulad dati, kundi ako po ay magpapasalamat. At alam ko po may darating na mga problema. May darating at may darating habang nabubuhay po kami, ako. And I know hindi niyo po ako bibigyan ng problema na hindi ko kakayaning ma-solve. At ako po ay magpapasalamat dahil yung problema ibibigay niyo sa akin, kumpara po sa problema ng napakaraming mga Pilipino, napakaraming mga tao sa iba't ibang sulok ng mundo, mas mabigat pa. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen.
Good morning po.
Morning.
Hello, good morning, Sir Raffy.
Morning. Hi, mga bisita. Morning po. Morning. Ito po yung mga visitors ni Mami. Ako po yung nagpa-vlog lang para ma-upload ko.
Hello po. We're glad we're invited.
Ito po, good morning. Ito po yung mga bisita. Ah, yan. Tulad sabi kanina, ang mga kaibigan, barkada ni Mami ay mga pare at mga madre, kaya she'll never go wrong. Oh, paladasal ni Mami ko, meron pang nagdadasal sa kanya. Thank you. Paalam lang ako sa mami ko. Halika, paalam lang tayo sa mami ko. Ito si Minda. Ito yung kasambahay na napakatagal na sa amin. Parang inaanak na rin ni mami at kinakapatid ko. Oh, naiyak ka na si Minda. Oh, eh, nakapag-abroad na to.
Masaya lang po.
Kala nyo. Oh, di ba? Nung nag-abroad si mami many years ago, abroad din siya. Ayan. Mami, paalam na muna ako.
Oh, puta mo na si Corena, pamang aking anak.
Hello? Ay, yes, eh, kasi, kasi dati ganun lang. Oh, si Corina, anak ni Ate Tucci.
Si Corinne, anak ko, youngest ko, menopausal
Oh, oh, how are you?
I'm good.
baby.
Okay, she's spoken na. Dati is Tagalog. Oh, anak ng ate ko. At uh, she's in the U S Navy?
Youngest. Yeah, U S Navy.
She's in the U S Navy now. Can you still understand Tagalog? No more.
Yes, of course.
Ah, marunong pa.
Opo.
Kala ko spoken in dollars. Konti. And who's this, your daughter?
Yeah.
Ay, Lola na pala.
Malola! First apo.
And what's her name?
Ari.
Ari.
Ari Serie.
Ayun. Eh, bigyan ko ng ano yung pamangkin ko pala. Bigyan natin ng konting regalo.
Uy, oh, oh, yan na.
Or, ang bahala, mami.
Oo, alahas me, narinig mo.
Ilan ba yung mga kasambahay natin?
Say, praise the Lord.
Ilan ba kayo?
Um, lima.
Lima. One, two, three, four, five.
Anak ko, masayang-masaya sila.
O, tig, tig isang libo kayo.
Ay, nako.
Thank
Ito yung pamangkin ko. Two, three.
Pero,
Ano to? Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
uy, for the baby, wow.
Ayan. Oh. Long time no see. Oh, di ba?
Oh, nako.
Okay, welcome.
Ari.
Yan, lima yan, ano? Dodoblehin ko para, para tig two thousand kayo.
Ay, nako.
Ay, thank you, kuya.
Yan.
Happy
Okay.
Thank you po.
sila, Raffy.
Thank you.
My good Lord. Naubos yung pera ng kapatid ko.
Pero meron pa naman sa ano, sa bahay.
<laughs>
<laughs> Okay. So, I've gotta go. So, mami, ako ay magpapaalam na.
So, ako po ay magpapaalam. Mauna na muna sa inyo kasi I have to be in the Senate uh, para sa hearing.
Yes po, yes po.
Sige po. Kung wala mo sana, mag-stay po sana ako para matid po ng mahal. Salamat po mga father, mother, sisters. Thank you.
Every day we are praying.
Thank, thank you so much. Thank you po. Ayan yung aso ni Mami. One, two, three. Sa gabi, pinakakawalan yan. Sa umaga, sa kulungan. Sa gabi, yan yung bantay bukod pa sa mga kasambahay at mga driver. Actually, yung driver ni Mami, dalawa. Palit-palitan. Uh, papunta na ako ng Senate. I'm very happy. Anyway, uh, tumawag na ako. Medyo mahaba ang pila uh, doon sa uh, budget hearing na magtatanong. Abot pa tayo. Siyempre, mas maganda maaga para makapag-prepare na rin. Dati, I uh, make it a point na twice a week pupunta ko dito kay Mami and every day tumatawag. That was before na napunta ko sa Senate. Uh, pero ngayon, nasa Senate ako once a week na lang. It's either Saturday or Sunday. And yung tawag, of course, hindi pwedeng mabago. Uh, madalas pa rin, pero hindi na everyday. Kasi kuminsan, mas gusto ko kausapin si Mami in person. Kasi pag sa telepono, mahina na yung hearing niya. So, kailangan kong sumigaw. Siguro, once or twice a week na lang ako ng telepono. Kuminsan, yung, yung caregiver na lang kinakausap ko. Tapos yung caregiver, sinasabi sa tenga, malakas. Yun. Pero yung on a weekly, pupunta pa rin ako at uh, nagbibigay ng mga provisions. At uh, nakakatuwa na nakilala ako because there are times hindi niya na ako nakikilala. Pinagkakamalan niya akong nag, parang shuffle-shuffle na ibang kapatid. I'm very happy. Uh, I have a mommy who's ninety-eight years old and uh, she's still strong. Advice ko po sa inyong lahat, habang buhay pa po ang parents ninyo, habang buhay pa po ang father o mother ninyo, do something for them, make them happy. Dahil kapag hindi, yung bang sayang, sana napasaya ko si mami, sayang napasaya ko si daddy na nabubuhay pa. Huli na ang pagsisisi. So while they're still alive, make them happy, do something for them na para pag wala na sila sa mundong ito, nandun na sila sa itaas, hindi kayo magsisisi, masaya kayo na nakagawa kayo ng maraming kabutihan sa kanila because Just think about it. Wala naman tayo sa mundo kundi dahil sa kanila. Di ba? At marami sa kanila, mga magulang, ah, nagsipag para sa atin, nagsakripisyo para sa atin. Lahat ng mga magulang naman, anyway. So dapat marunong din tayong gumanti. Kaya kung maalala nyo, may mga cases na hinandle ko sa show ko na kung saan naluluha ako dahil mababaw ang luha ko at magaan ang kalooban ko sa mga nanay. Pag may mga nanay na inaapi, mga nanay na sinasaktan, naluluha ako sa sobrang sama ng loob. So, dyan lang muna ang ating vlog. Again, happy birthday, Mami, my dearest beloved Mami. May you have many, many, many more birthdays to come. Panalangin ko sa Panginoon, abutin ka pa ng more than a hundred years sa iyong mga kaarawan. I love you, Mami.